Kain tayo mga kapanay. Yung biyanan ko pala, nagpunta sila sa village kasama si Mariam. Pero wala pa sila ngayon, sila Mariam. Si Abu pa lang ang umuwi kasi nga paggabi na hindi niya makita yung daan pa uwi. Kaya naiwan sila Mariam, sasabay na lang sila sa kamag-anak ni Ami para makauwi dito mamaya. Tapos ito, may uwi si Abu. Galing to sa hipag ko. May okasyon nun eh. Ewan ko kung ano, hindi ko na tinanong <laughs> kung ano. Pero sila Ami talaga, nagpunta sila sa hipag ko kasi may lagnat yung anak na baby kaya dinalaw nila ni Mariam. Ayan. Ito, sweet rice to. Maraming asukal to pag niluluto. Pero alam niyo, gustong gusto ko to, matamis. Tapos, ayan, may mga nuts siya. Ayan. Cashew, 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 kasoy. Kasoy na lang, ayan. Tapos, ito, almond, almond. Ayan. Ito naman yung bakang walang manti-mantika. Ayan. Pero gustong gusto ko tong baka na to. Pag may handaan doon sa hipag ko, ganyan, ay ito talaga ang hinahanda nila lagi. Gustong gusto ko ito talaga. Pag kasama ko pumupunta doon, kunwari may handaan, nagpapabalot talaga ako nito. Sabi ko, pagka tinatanong ko na hipag ko, ano gusto mo? Ito, ito gusto ko. Sabi ko, itong baka na to. Tapos may kanin ako, ayan. Ikainin natin with sweet rice. Kasi nakakasuya naman kung purong-purong sweet rice lang ang kakainin ko, diba? Ay, ala pala akong kutsara sa baka. Ito na lang din. Kayang-kaya ko na maubusin to. <laughs> Kakatakot yung mantika, ano? Kain tayo. Tagal kong di nakapag-video, ano? May mga nagme-message sa akin, "Madam, ba't di ka na nag-upload ng bagong video?" Wait lang kayo mga kapanay, ha? May pinagdadaanan lang ang inyong ate.
Pag okay na, mag-upload ako ng mga video ko lagi. Ngayon kasi hindi ako makapag-upload talagang kahit may mga video ako, hindi ako makapag-voice over kasi nga iba talaga eh, malungkot ako, malungkot. May pinagdadaanan ako ngayon kaya sana maintindihan nyo, wala muna tayong upload. Hindi rin sana ako magbibideo nga ngayon mukbang, pero nga kasi nga dahil naghahanap sa akin. Saka para, alam mo yung kahit may problema, eh, kailangan di ba mag-upload pa rin para yung page ko, hindi ko mapabayaan yung FB ko. Kasi pagka huminto akong mag-upload, baka mamaya hindi na i-recommend ni Meta yung ni FB yung mga video ko. Kaya kahit na mabigat yung nararamdaman, eh mag-video lang, ganun. Kumain na ba kayo? Malungkot talaga ako. Ayoko talaga sana mag-video kasi baka mahawa kayo sa kalungkutan ko eh. Hindi pa naman ako magaling magtago ng emotion. Pag malungkot ako, malungkot ako. Sana eh matapos na itong problema namin. Sana matapos na yung problema ko. Sana maayos na para back to good vibes na tayo. Hindi ko pa maikwento sa inyo kung ano yung pinagdadaanan ko ngayon, pero malay nyo, pagka naayos na, maikwento ko na. Pero sa ngayon, hindi pa muna pwedeng ikwento sa inyo.
O baka hindi ko na maikwento talaga. Basta ano, oh. Ipag-pray nyo na lang ako na malampasan namin to, na sana maging maayos lahat. Mahirap. <laughs> Ay, mahahawa lang kayo sa akin ng kalungkutan. Halos hindi ako makatulog. Ilang araw na akong, ngayon lang ako kumain ng ganito. Ilang araw na akong hindi makakain. Swerte na yung kumain ako isang beses ang araw. Talagang mahirap. Bigla-bigla na lang, maiiyak ka, matutulo luha mo. Pero wala kang magawa. Kumain na kayo? Kumain na kayo mga kapanay nang mabusog din kayo. Pagkatapos ko magdrama, ano? <laughs> Pakakainin ko kayo, no? O sige mga kapanay. At baka mamaya ma-discover ako eh. Paganapin pa ako sa MMK. Eh, wala na pala MMK, ano? O sige mga kapanay, hanggang dito na lamang. Basta pagka okay na lahat, lagi na ako mag-upload. Ay sana ay huwag kayo mainip. Hintayin nyo ako na magbalik, maging maayos lahat, maging maayos ako. At ako'y magbabalik. Yun lamang. Huwag kayo malungkot, ha? Huwag kayo malungkot.